Hello. Sipag mo naman. Kumain ka na ba?
Eh, hindi pa po nga, ma'am eh. Nangangalakal lang po kasi ako para pangkain ko.
Ah, sige. Ito, nakakatuwa ka naman kasi ang sipag-sipag mo. Ito, bumili ka ng pagkain mo, ha?
Oh, ma'am, napakalaki naman po nito. Maraming salamat po.
Walang anuman.
Hoy, Mika! Ano yan? Bakit mo binibigyan yan?
Hindi, natuwa lang ako sa kanya kasi masipag siya eh.
Ano nakakatuwa dyan? Eh, nakakadiri. Ito mo, mukhang basura, ang pangit-pangit pa. Dapat dyan, naghahanap buhay. Tingnan mo yung katawan. Tapos naaawa ka dyan? Tapos mo, tingnan mo, mukhang dugyot talaga. Tingnan mo yung buhok, ang lagkit-lagkit. Makawaan ka ng kuto niyan.
Huwag ka naman maging ganyan. Kawawa naman yung tao. Tingnan mo, gutom na rin siya.
Tingnan mo yung itsura niyan. Bagay nga kayo magsama eh. Tingnan mo sarili mo. Tapos naaawa ka dyan? Akin na nga yan. Ikaw, ayoko na makita yung pagmumukha mo ha. Tara na nga. Ayoko may pag-usap ka dito.
Grabe naman yung ginawa mo sa Pulubi kanina. Hindi naman tama.
Ano hindi tama? Sa laki ng katawan nun, di marunong maghanap buhay?
Naghahanap buhay siya. Hindi mo ba nakikita na nangangalakal siya para lang may makain?
Ganun, pinagtatanggol mo.
Hindi naman sa gano'n. Natuwa lang ako doon sa tao kasi ang sipag niya. Kaya nagbigay lang ng konting tulong para may makain lang siya.
Alam mo, Mika, naiinis na ako sa'yo. Pasalamat ka nga, pinatulan pa kita. Sa daming babaeng nagkagusto sa akin. Ano mo itsura mo? Mukha kang manang. Ang boring pa kasama. Mas maganda, maghiwalay na lang tayo.
Uy! Paano ka napasok dito?
Sir, tira-tira na lang naman to ah.
Tira-tira na nga lang eh. Kaso lang yung perwisyo ginagawa nyo. Nagdadala pa kayo ng baho nyo sa loob ng restaurant na to. Jeboy, halika nga! Jeboy!
O pre, ba't nakapasok yan? Tanga-tanga-tanga ka talaga eh. Trabaho mo, di mo ginagawa.
Mas tanga ka, ikaw bantay dun sa pintuan, di mo napansin pumasok to.
Oo nga no.
Tulungan mo ako, labas natin to.
Tara.
Tayo!
Sir, yung gamit ko po.
Oh, ba't lalapitan mo yan?
Di ba napag-break ka na? Ano pa bang gusto mo?
E di magsama kayo!
Diyan ka, diyan ka!
Eh, tulak mo yun dyan!
Ayan, kalat mo!
Siguro ilang buwan ka rin di naliligo, no? Itong bagay sa'yo, maligo ka muna. Para bumango ka naman.
Uy! Okay ka lang ba? Kawawa ka naman. Huwag kang mag-alala, tutulungan kita. Eto, kumain ka muna. Tara, tutulungan kita.
Ay my God, sis, summer na summer! Woo! Wala na tayong customer. So, anong atake natin? Upo ka nga, sis. Ay, buksan mo muna, sis. Pasok mo na. Hi, friend! Anong ano nyo dito? Ba't kayo napalibot?
Sis, yung
Ay, sorry, sis.
Hi, mga sis, Kylie and Georgia. Ayun nga mga sis. Nakipaghiwalay na kasi sa akin si Floyd eh.
Perfect. Natauhan ka na, sis. Diyos ko naman, sis. Nagising ka na rin.
Sinasabi ko naman sa'yo, sis, hindi siya para sa'yo, sis. Eh.
True lalo, sis.
Sino yung taong madyoho na yan, sis?
Grabe ka, sis.
Ah, sinama ko pala kasi naawa ko sa kanya eh.
Oh, ganun ba, sis? Pero in fairness, sis, may itsura siya.
So, what if kaya gamitin natin ite pang paselo sa ex mo, diba? Tsaka hamak-hamak naman may itsura yan kaysa dun sa ex mo. Ilang paligo lang yan, sis, diba?
Yes, sis, Clorox lang katapat niya, sis.
Grabe ka naman, sis.
Oo nga no, mga sis.
Diba? Tsaka, turuan mong maging asal tao, hindi yung parang ganyan, sis, na parang aso na siya, sis, eh.
Mas pogi nga to kaysa dun kay Floyd. Pwede siya magpanggap bilang boyfriend ko.
Perfect!
Para masaktan ko si Floyd.
Tama. So, paano na? Sa akin na siya, sa'yo na to si Sisa Ball.
Oh, diba, sis?
So, Tara na, sis!
perfect! Tara, sis!
Let's go, go, go!
Tara na, sis. Ayan, sis. Perfect. Ang ganda mo na. Matutulala na niyan si Floyd. Manghinayang na sa'yo. Tingnan mo naman. Yan. Ganda ng peslock mo, bongga. Perfect.
Wow! Thank you, Georgia! Ang galing mo!
Ready ka na ba makita yung partnerots mo?
Mm-mm.
Her sis! You're so pretty like me! So, ready ka na bang makita ang Prince Charming mo? So, pasok, Francis!
Wow!
Tanga dito mo.
<laughs> Di ba? Niliguan ko lang naman at inisis ko ang mga kuko sa paa. Ito yun ang result, di ba? Worth it na worth it ang pagkahagard, Kes. At sobrang fresh naman ang Prince Charming mo.
And sis, bagay na kayo, pogit maganda.
Hello! Umupo ka dyan, Prince Charming. So, ano nang next atake natin, mga sensibility?
Uy sis, tulalay ka na.
Ha?
Ayun na siya, oh.
Natutulala, di ba? Ganyan ako maglinis, mag-transform, di ba? Look at the guy.
Ang galing yung mga sis.
Yes naman, sis, matipuno at hamak gwapo dun sa ex mo.
Oo nga, sis.
So, ano na ang next atake natin, sis?
It hurts just a little when I'm with my friends and we drink till we're done. Yeah. And I hate to admit it, I'm out of ideas.
Ay. Indoor.
I don't know if I'll cope without you.
Indoor.
Yeah, it shivers. Nobody knows the way it shivers. Nobody knows, 'cause it shivers. It's cold in the dark without you in my arms. Yeah, it shivers, it hurts. Shivers, it hurts.
Oh, Mika, nandito ka pala. Sa dami ng restaurant na mapupuntahan ko, dito pa talaga tayo nagkita. Wala pa rin pinagbago yung itsura mo. Mukha ka pa rin losyang. Pumapangit ka. At kahit anong diet mo, tanggapin mo na mataba ka na talaga. Ito pa nga pala. Girlfriend ko, si Chloe. Maganda, sexy, makinis. Hindi kagaya mo ang taba mo.
Talaga ba? Girlfriend mo siya? Akala ko kasi driver ka niya eh. <laughs>
Nasar mo ba ako? Ha? Matanong ko nga pala, anong ginagawa mo dito?
Actually, naantay ko yung boyfriend ko.
Hi, love.
Hi, love.
Pasensya ka na, nalate ako eh.
Hindi, okay lang.
Ako nga pala yung boyfriend ni Mika.
Boyfriend mo yan? Di ba ayun yung pulubi sa labas? At kahit anong bihis mo, amoy basura ka pa rin.
Teka nga, Floyd, tama na. Ikaw si Francis, di ba? Alam mo bang anak siya ng bilyonaryo? Tsaka isa pa, kung ako papipiliin ko sino i-date ko, kay Francis na ako. Kasi bukod sa mayaman siya, mabait pa siya, hindi tulad mo. Ayoko na sa'yo! Break na tayo!
Kasalanan niyo to. Chloe!
Ah, love? Totoo ba yung narinig ko kanina dun sa girlfriend ng ex ko na galing kasi isang mayaman na pamilya?
Totoo yun, love. Galing ako sa mayamang pamilya sa Visayas. Pero mas pinili ko yung ganitong buhay. Hindi nakikita yung saya kahit na marami kang pera. Kaya mas pinili ko na lang ganitong buhay. Yung tanggap ka kahit walang-wala ka na. Yung pipiliin ka kahit anumang status mo sa buhay. Alam mo, nakita ko yun sa'yo eh. Nakita ko yung kabutihan mo. Nakita ko natanggap mo ko kahit ganito ako.